Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayon, ang magluluto lamang po tayo ng ano, ah, mustasa. Igigisa lamang po natin ito at ang isasahog lamang po natin dito ay pork giniling. Ah, naghiwa na po tayo ng bawang, sibuyas at kamatis. Ito po ang ulam natin ngayon na ating lulutuin. Igisa na po natin ang bawang, sibuyas at kamatis. Ilagay na din po natin ang pork giniling. Lagyan natin ng toyo. Na po natin ang mustasa. Lagyan natin ng konting tubig. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Natin ng paminta. Madali lamang pong lutuin itong ginisang mustasa with giniling. Ilang minuto na lang at malapit na po itong maluto. Luto na po ang ating ginisang mustasa with pork giniling. Ulam natin ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming mga video. Thank you, thank you so much po and God bless po sa ating lahat. Ulam natin ngayong araw na ito, ginisang mustasa with giniling.